Hello guys, uh, welcome back to my channel. Uh, so meron tayo rito ng uh, Mitsubishi uh, L three hundred uh, F B type. Yan, bali ang problema nito guys, uh, nakailang ilang palit na ng hydrovac. So uh, ganun pa rin guys, uh, matigas pa rin ang preno. Ang problema nito guys, o, o ang issue nito, uh, tumitigas ang preno uh, kapag uh, binahe. Pero kapag malalapit lang guys, uh, hindi naman daw uh, tumitigas ang preno. So ito guys yung may-ari, kaya ito uh, si Sir uh, halos namumroblema na kasi nga yun nga, uh, pabalik-balik na raw siya dun sa uh, gumawa. Uh, minsan kasi uh, pag ginamit na, tumitigas na naman. Yan, si Sir, uh, Sir, taga saan kayo sir?
Kaya Malaban, Pantalan.
Malaban. Yan, si Sir uh, pumunta rito sa shop kasi uh, palagi rin siyang nanonood sa ano natin, sa YouTube channel natin. Kaya ito si Sir, uh, tetestingin niya raw ako. Yan. Yan. Ito guys, uh, bali kapag tumitigas ang preno ng inyong sasakyan, kahit anong sasakyan guys, ah, kapag ah, ganyan na tumitigas, ah, tulad nito guys, sa uh, Mitsubishi L three hundred. Ito guys ang una nyo i-check. Yan, pupunta kayo rito sa may makina. Titingnan nyo guys kung uh, nabunot. Yan, ilawan natin. Bali sa alternator guys, uh, meron niyang uh, hose.
Uh, siya ang hihigop sa hydrovac, kaya lumalambot ang preno ng sasakyan.
Yan, ito guys, medyo hindi lang masyadong kita. Yan, hihiga ako guys. Dito guys sa ilalim tayo. Yan, ilalim kayo guys. Meron niyang uh, sa bomba ng alternator. Meron niyang uh, hose na nasa ibabaw, yung vacuum. Ito. Yan, titingnan nyo guys kung uh, bunot ang hose. Yan, so uh, ito uh, hindi naman siya bunot. At hindi, hindi rin naman siya baluktot. Yan, minsan kasi guys, uh, kapag baluktot, uh, minsan naiipit yan dito sa may uh, chassis. Kaya napipigilan ang paghigop ng uh, itong bomba. Kaya tumitigas ang preno. So ito naman guys, uh, wala na mga baluktot. Yan, hindi naman siya bunot. Yan ito guys. Yan. Tapos ang susunod yung tingnan guys, Ah, dito kayo sa, teka lang, ilaw. Baka pag pinaandar natin eh, kakainin ng ano. Yan, ito guys ang sunod yung uh, titingnan. Yan, ito uh, pinakita ko kay sir. Ang gagawin nyo guys, ito yung uh, hydrovac ng preno. Yan, ito. Yan, medyo may tagas na rin ng konti. Pero uh, okay pa naman yan. Yan, ito guys, ang gagawin nyo, uh, meron niyang hose dito. Yan, na nakasuksok. Ang gagawin nyo, uh, tatanggalin nyo itong clamp. Tapos bubunutin nyo. Kumbaga, direct tayo guys sa uh, bomba ng alternator. Direct to, papunta yan dun sa una kong tinuro na hose. Yan. Ang gagawin nyo guys, uh, i-start nyo. Yan, kailangan guys, uh, hihigupin tong daliri nyo. Yan. Diyan ko nakita guys uh, kung anong naging sira niya. Yan, diyan pa lang nakita na natin. Yan, start natin. Yan, ito guys. Yan. Ididikit nyo yung daliri nyo. Yan, kahit anong parte ng daliri nyo. Yan. Tulad nito guys, ang higop niya, ah, hindi ganun kalakas. Yan, pero tumutunog. Yan guys, ah, kapag nirevolusyon ko, ito, ah, nawawala ang hangin. Yan. Revolusyon ko guys. Kaya lang hindi nyo mararamdaman to kasi nanonood lang kayo. No sir? <laughs> Yan. Bali, nawala ang hangin guys. Yan, pinaramdam ko sa may-ari. Yan, at doon ko nalaman kung anong problema. Yan, dito tayo guys. Yan, ito, maluwag ang belt. Yan, medyo mahirap lang dukot ito. Yan, sobrang luwag ng belt guys. Yan. Ito kasi guys, kapag maluwag ang belt o sobrang luwag ng belt, ang mangyayari dyan guys ay kapag umikot yung alternator, ah, syempre ah, kumakarga. Ngayon, naiiwan yung pulley. Yan, sa sobrang luwag ng belt, naiiwan ng pulley. Ngayon, apektado guys yung ah, bomba kasi nga, konti lang ang iniikot niya. Ngayon, hindi siya makapag-produce ng vacuum papunta rito. Yan. Bali, ganun lang guys ang gagawin nyo. Ah, check nyo muna lahat ng itinuro ko. Ngayon, i-check nyo rin guys yung belt. Tulad nito, pinakita ko sa may-ari. Napakalambot talaga. Yan. Halos sa, uh, ano na, sumayaw-sayaw na. Tapos ito guys, ah, may kain na siya. Yan. Ngayon, ang gagawin namin dito guys, ah, magpapalit kami ng belt. Yan. Tapos, ah, susubukan uli namin dito kung anong pagbabago. Yan. Tapos guys, ah, isa rin guys ah, sa nagpapahina ng preno, yung main pulley. O yung ano, crankshaft main pulley ng makina. Yan, tuturo ko sa inyo guys. Medyo mahirap lang guys sa silipin, pero kailangan ko ituro sa inyo para magkaroon kayo guys ng idea.
Yan. Talagang namumroblema na yung may-ari dito guys. Talagang natatakot siya kasi minsan halos sumalpok na raw siya sa kasunod.
Umangat na po eh.
<laughs> Umaangat na. Ah, medyo hirap lang guys. Yan. Ito guys, yung malaki na to. Hindi natin pwedeng pwersahin guys ang ano kasi baka ma-stiff neck ako. Yan, ito guys yung main pulley, yung kinakapitan ng belt na yan. Yan, kapag uh, sira din yung damper niyan, kahit anong galit ng makina guys, hindi sasama yung uh, lahat ng belt. Ang senyales niyan guys, uh, pati yung uh, manibela guys, matigas. Yan, itong manibela. Kapag uh, sira yung damper ng main pulley o yung crankshaft main pulley, yan. Pati ito guys, tumitigas. Yan, kasi ito konektado yan guys. Magkakasama yan guys. Kapag uh, nagloko yung damper na yan. Yan, tapos uh, iilaw yung battery indicator nyo guys. Hahihina rin ang charging ng alternator. Yan. Bali, sir, hindi naman tumitigas sir manibela mo. Talagang yung preno lang talaga.
Yung ano, minsan, parang may nararamdaman akong tunog pag may niliko ko rito.
Tunog lang sir, pero sa belt lang yun sir.
Ah.
Kaya ang gagawin natin dyan sir, uh, papalit tayo ng belt, bali dalawang belt sa alternator. Tapos yung ano niya, sisikipan na lang natin sir yung sa power steering belt ito. Ito guys yung sinasabi ni sir. Kaya tumutunog. Yan, malambot din. Ito sir, malambot din oh. Yan. Bali guys, ang gagawin ko rito, magpapalit kami ng belt. Yan, uh, kapag nakalas ko yung belt, ha, ipapakita ko sa inyo guys kung ano itsura ng belt na yan. And guys, pakita ko na lang mamaya kapag nakalas ko na yung belt. So ito na guys, uh, okay na, uh, nakalas na natin yung uh, belt. Yan, ito guys, uh, lutong-luto na. Yan, uh, nababalatan na siya. Yan, talagang uh, hindi talaga gaganda ang preno nito guys. Kasi nga, uh, dumudulas na siya. Yan. Minsan guys, ah, kapag ma maluwag to, pati yung charging ng alternator, ah, hindi makabuelo papunta sa main battery. Yan, tingnan nyo guys. Hmm, sobrang lubog na. Kaya kapag umikot yung uh, alternate, ay yung ano, makina, yan, naiiwan yung ano, yung alternator kasi nga dumudulas siya. Yan. Kaya tumitigas ang preno guys. Hindi makapag-produce ng uh, higop yung bomba ng alternator kasi nga naiiwan siya. Kaya tumitigas yung uh, preno. Yan. Isa yan guys sa nagiging uh, dahilan kaya tumitigas ang preno. Tapos yung mga hose niya, minsan guys uh, may mga butas. Tapos yung isa rin guys yung ano, pero bihira mangyari guys ang masira ang damper ng main pulley. Yan. Ito muna guys ang gagawin nyo. Katulad ng ginawa ko, uh, gayahin nyo lang guys. Isa-isa. Yan.
Okay guys, ngayon ah, bali, ito ah, sa alternator tong dalawa na to. Yan, kasi dalawa ang belt niyan sa alternator. Tapos ito guys, ah, papalitan na rin namin yung sa power steering. Yan, kasi medyo malutong na rin. Yan, ganyan ang gagawin nyo guys ah, para malaman nyo kung malutong na ba ang belt. Yan, kapag nabiyak, ibig sabihin malutong na. Yan, ito guys, nabibiyak siya. Yan, ibig sabihin na malutong na siya. Yan, ngayon guys, ang gawin namin, ah, bibili na kami ng belt. Yan, tapos ay ikakabit na namin. Ngayon guys, ay ipapakita ko sa inyo guys mamaya ah, kapag uh, umandar na yung makina, tapos uh, ipapakita ko kay sir na talagang malakas na ang higop ng alternator papunta sa may uh, hydrovac ng preno. So ito guys, uh, nakabili na tayo ng uh, belt. Yan, ito guys, uh, ang binibili namin belt, uh, Bando. Yan. Bali, magandang klase yan guys ang Bando. Yan, ito guys, papakita ko sa inyo ang pagkakaiba. Ito yung bago. Yan guys, uh, lapat na lapat. Yan, kaya uh, hindi dudulas ang alternator. Yan. Ito guys, ang belt na Bando, o kahit anong klaseng belt guys. Ah, uh, kapag nagpalit kayo ng belt, ang gagawin nyo, uh, kapag nagdalawang linggo na, uh, pasisikipan nyo uli ng konti kasi medyo hahatak pa yan guys. Yan, para hindi nasusunog ang belt. Yan. Kapag dalawang linggo na guys, uh, pasisikipan nyo uli ng konti. Yan, kasi medyo lalambot pa yan guys. Yan, ito guys, kitang-kita naman. Yan, lapat na lapat. Yan, hindi siya pwedeng sumobra, katulad ko, buha kayo. Yan. Hindi siya pwedeng sumobra guys kasi uh, katulad nito. Yan, hindi pwedeng ganito kasi aangat yan. Yan, nakaangat. Kakainin niya ng pulley. Kailangan guys, kung anong sukat ng belt na yan, original, ganun din guys ang ikakabit nyo. Yan. Lapat na lapat para hindi siya kakain. Ayun guys, ah, ito naman yung uh, sirang belt. Tingnan nyo guys ang pagkakaiba. Oh. Yan, nakapasok maigi kasi nga wala na talaga. Kumbaga, pagod na pagod na guys ang belt na to. Yan, tapos uh, nasunog na siya. Yan. Ngayon guys, ang gagawin namin dito, ito nakabili na rin kami ng belt ng aircon sa power steering. Yan, ipapakabit ko na guys ito sa mga pamangkin ko, yung mga gwapo kong pamangkin. Yan. Yan, ngayon guys, ah, ikakabit na nila. Pakita ko lang mamaya guys ah, kapag tetestingin na namin.
A few moments later.
So ito na guys, ah, okay na, ah, naikabit na natin lahat yung mga belt. Yan, ito guys yung sa may power steering. Yan, sa aircon belt. Yan, tapos yung uh, dalawa na yung guys sa alternator.
Yan, yung dalawa na yon, yung pinalitan natin. Dito guys, ah, huwag kayong maniniwala na sasabihin na itapat nyo yung mga code, yung mga number ba, pagtatapat-tapatin nyo. Yan, huwag kayong maniniwala ron guys. Katulad ng yung kulay puti na yon. Yan, kailangan itapat sa kabila. Kasi kapag umikot guys ang makina, uh, maglilihis-lihis na yan guys. Huwag kayong maniniwala ron na itapat-tapat. Yan, okay na guys. Kailangan guys, uh, masikip lahat yung mga belt. Yan. Yan sa alternator, masikip na. Pati yung sa power steering. Yan. Kailangan guys masikip na yan para maganda ang kabig ng manibela. Yan. Ngayon guys, uh, tetesting na natin. Yan, start natin. Yan, neutral. Yan, ito guys yung uh, battery indicator. Tapos guys, uh, ito uh, kapag uh, inapakan daw ni sir, yan, prineno niya, uh, umiilaw yan. Yung warning sign ng ano, yung pin na yan sa handbrake. Yan. Okay guys, start natin. Yan. Kunin mo yung pang ano ng charge, charging. Yan o. Yan. Siyempre, check muna natin guys yung uh, dito na lang, Rek. Check natin guys yung uh, karga niya. Yan ang importante rin. Yan, voltmeter natin. Yan, ito yung voltmeter natin, maraming basher. Yan, ito guys, kitang-kita naman. Yan, maganda yung karga niya. Yan, headlight natin. Yan. Yan, naka-headlight na yun guys. Aircon. Yan, A C. Yan, ito guys yung charging niya. Sir, ito yung karga niya, napakaganda. Ito kasi guys, uh, sabi na may-ari, uh, may time daw na nalulobat to. Yan, kumbaga, hindi kasi makakarga na maayos. Yan, kaya bumabagsak ang karga niyang alternator. Yan, patayin natin yung uh, aircon, headlight. Ngayon guys, uh, nandito na tayo sa punto. Yan. Hawakan mo rin. Yan lang ah. Yan. Ito guys, humihigop. Hindi na siya yung parang kumukulo. Yan. Dito naman guys, kitang-kita. Yan, sa balat natin. Yan, humihigop na siya guys. Yan. Ngayon na, i-revolusyon natin. Ito yung kanina na kapag nirevolusyon, nawawala yung hangin.
Yan, kitang-kita naman guys. Hinihigop niya. Sir, ikot ka sir. Yan, kitang-kita naman guys. Yan, hinihigop. Dito sir, sa kabila. Yan. Yan. Yan guys, ah, hindi bumibitaw. Sinisip-sip na yung balat natin. Yan, sige sir, kapain mo sir kung ano pagbabago. Tapos, i-reconnect na sir. Okay.
Okay, okay, okay.
Ayos na sir.
Humihigop na.
Solve na ba sir? Ay, halika tayo.
Oo.
Bale ito guys, uh, ibabalik na natin to. Yan. Siyempre kailangan natin na uh, lagyan ng clamp. Yan, patayin natin. Tapos ito guys, uh, papaliwanag ko rin sa inyo. Ito yung nasa bomba ng alternator. Bali sa L three hundred, uh, dalawa yan guys dito. Yung isa sa aircon, papuntang uh, idle actuator, papunta yan dito guys. Yung umihigop, ito. Kaya papunta yan dito. Yung isa naman sa E G R. Papunta yan dito guys, pababa. Kita rek. Itong hose na yan.
Hmm, kita yun.
Yan. Kailangan guys na nakakabit yan sa, sa E G R. Kasi kapag hindi nakakabit yan guys, uh, may lagapak, lumalagapak ang makina yan guys. Yan, meron na akong ginawa dyan guys, uh, lumalagapak ang makina. Nung ibinalik ko yung hose na to, yan, nawala na yung ano, lagapak ng makina. Yan, konektado yan guys sa makina, yung hangin na yan. Tapos kung wala naman siyang ganyan guys, at meron siyang ganito, at hindi na gumagana yung aircon, ang gagawin nyo guys, barahan nyo. Barahan nyo ng hose na maliit, tapos lagyan nyo ng tornilyo. Ngayon kung nakababa na may alternator, pukpukin nyo na lang to guys, martilyuhin nyo para sumarado tong maliit na to. Kasi isa rin yan guys, kailangan kasi walang, walang kasingaw-singaw yung uh, linya ng hangin na yan. Yan, halika rin. Sir, halika sir. Bale ito guys, uh, okay na yung sasakyan ni sir. Yan, kitang-kita naman, kitang-kita naman ang nangyari na malaki ang pagbabago. Ryan, kunin mo hydrovac. Yan, malaki ang pagbabago. Yan, sir, ano masasabi mo sir? Hawak na lang natin banggitin yung gumawa sir ha.
Okay. Eh, mula nung binili yan eh, may isang buwan lang napakinabangan ng ayo. Ang eh, March binili yan, biri may ilang buwan, apat yata. Hindi namin na talagang, wala na stress, nakaka-stress, sobra gastos.
Yan ito guys, yung hydrovac ni sir, yan.
Tat
Bali nakailan kang ganito sir?
tatlong hydrovac, tatlong brake master. Buti ni sa bili, yung iba kinukuha sa ibang unit, tinetesting.
Testing, ganun pa rin.
Ganun pa rin.
Ayan.
Bali, ganyan lang guys, ah, gaya ng ginawa ko, gayahin nyo lang yung video ko. Yan, yun muna, i-check nyo kapag tumitigas ang preno. Siyempre, kailangan na uh, i-check nyo rin yung uh, brake fluid. Minsan kasi guys, kapag wala na yung brake fluid, talagang uh, titigasin ang preno. Sir, baka may babatiin ka. Shout out sa family.
Ah, siya, shoutout sa jowa kong may-ari, nasa Kuwait. <laughs> Tsaka yung mga maiinom sa pantalan.
Sir, wala ka nang babatiin, di ba?
Ah, wala na.
Ikaw sir, baka may babatiin ka sir.
Binabati ko yung mga taga-Imus. Oh, shout out sa inyo lahat dyan, sa mga may-ari ng L three. Pag may problema kayo sa electrical, punta lang kayo dito sa Paladin, G N Paladin, Electrical Shop.
Yan. Bali, ito guys, uh, kay sir to, uh, dinala niya sa akin. Ah, uh, pinarepair niya, yan. Ito guys, parang brand new. <laughs> Oh sir.
Ito, hindi kasi dati kumakarga na to, kaya pinagawa ko sa kanya, pinapalitan ng ano.
Ah.
Ngayon siguro maganda kasi papakabit ko.
Ah, bali, taga saan ka sir?
Taga Imus.
Yan si sir, ah, galing pa ng Cavite, Imus Cavite. Yan, dumayo sa shop natin para ipagawa ito ng sasakyan niya. Bali ito guys, sa uh, reserva to ngayon ay ipapakabit na ni sir para makita niya kung gaano katibay yung gawa natin. No, sir, no? Sir, maraming salamat po sa'yo. Sir, thank you po.
Thank you, thank you, thank you.
Yan, ingat po sa pag-uwi, sir.
Malaking thank you, malaking thank you.
Yan. Yan guys, sir, ah, gagawin po namin ay kakabit po namin to. So yun guys, ah, sana may natutunan kayo sa share kong bagong video. Maraming salamat, sir.
Ah.